You get older.
So, good morning friends and relatives. Ito po yung mga listahan ng mga ibon natin. At yan po, may nagpasuksok sa atin ngayon ng <clears throat> 5 piraso ng South Derby Race ng FPR tsaka CPRC. Na at ito po lahat ay may mga MacArthur. Yan po. At saka ito po, ito pa po. Yan. So sa lima, <clears throat> meron pa tayong isa na hindi nasuksok na nagpasuksok sa atin. So ano na muna natin yan. Hindi naman yan priority. So nailan muna natin itong mga to. Yan po. Ito po yung mga listahan natin. May kodigo po lahat yan. Yan. Ito na po yung mga kakailanganin natin sa pagsuksok. Ito po yung pang ano sa tusok. At syempre ito po yung mga inakay ng kasi hindi naman po pwede tayo magsuksok na wala pong mga inakay. Yan. So, ang laki ng diferensya ng mga YBs. Nako. Baka hindi na naman kakasya to. Hopefully kakasya po, ano. <clears throat> Gawa na natin ng paraan kung paano makahabol to maliit dito. Mayroon po tayong ginagawa dyan na tinuro po na mentor natin na sa Periaboy. So, magsusuksok na po tayo sandali. Makulit to. Oh. Gusto, suksukan din kita. Ha? Oh. Ito na po. Hindi pa po tayo nakaligo at hindi rin po tayo nakasuklay kakagising. Kakatapos lang natin maglinis. At yun nga po. Sana po kumasya. Oh. May inner ring pa naman. Wait lang, baby. Ayun, pumasok agad. Mukhang very good tayo. Kabila. Wait lang, baby. Oh, wait lang, wait lang. Ako. Nagwawala ang baby ni Dad. Ano ba to? Ay, puta. Tumae pa, tumae.
Ano ba yan? Nagwawala kasi yung baby natin eh. Instead na malaki na ba? Ano ba yan? Lagyan natin ng pampadulas. Yun po, pinutol na lang natin yung video natin sa pagsuksok dahil sobrang kulit po ng anak natin. Ayan, dyan na po yung mga, ayan, nalagay na po natin. Yung singsing sa dalawang YB. So, yan po. Salamat po sa napasuksok. Bali, 5 plus 1, 6. Sana, ano, dumulo at tumila yung ano, makapag-overall. Ingat po tayo palagi at love you guys. Dito pala yung ano, yung sunod natin na isuksok dito na rin galing. <clears throat> Dito. Pero hindi nila po anak to. Pinayaya lang po natin to. So, bantayan na lang natin ulit yung sisiw kasi mahirap po talaga pag may inner ring at hindi natin mabantayan. Mabilis po lumaki yung mga paa ng mga ibon natin at yun nga, pag may inner ring, pag malaki na, mahirap na pong ilagay, isuksok yung ibon. So, ingat po tayo palagi at love you guys. God bless. Ciao!